Good morning mga karay! Dito ako nga pala yung Biking Princess. Ah, bago pong lahat, nais ko po magpasalamat sa mga subscriber ko dyan, sa mga nagla-like and comment sa aking YouTube channel. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Ngayong araw na to, biyahe tayo ng Sampalok Lake. Ayan. So, nandito na kami sa, sa bay. Ayan. Diba? Ayun yung kasama ko. Ayan. Dalawa kami nag-rides. Ayun. So, ayan. Nandito kami sa kanto ng bay. So, diretso na tayo ng Calauan. See you. Bye-bye.
So, ayan mga karaidit, ito na yung lugar ng Calauan. Ayan. Kitang-kita nyo, nakikita nyo yung mga bundok, tsaka yung mga pananim na palayan dito. Ang ganda.
Ayan.
Ang saya sa pakiramdam talaga. Grabe, ang sarap pagka nagbabike ka. Ganito pala kaganda rito sa lugar na to. Kaya mag-e-enjoy ka talaga kahit na sabihin mo pa pagod ka. Naku, mag-e-enjoy ka po talaga, promise.
Ayan mga karaidit, nandito na tayo ngayon sa Calauan. Ayan, nakikita ko na yung pinya na nakalagay. Ayan o, oh, yung pinya. Ayun o. Di ba? Ayan, pinya. So, dito tayo sa Calauan. Ayan. Ha? Stop over muna tayo rito para makita natin yung view ng Calauan. Ayan, di ba? Ayan o. Ayan yung kasama ko, si Julius. Julius, shout out! <laughs> Ayan, kasama ko siya. Yeah. Ayan. Ayan. Tapos dito, may simbahan. Ayan, oh. Diba? Oh. Calauan, Laguna, simbahan. San Isidro, Labrador, Paris. Ayan, diba? Ayan. Hello po. Shout out po.
Morning, morning.
Morning po. Shout out sa inyo dalawa. <laughs> Ayan. Ayan. Sila kuya. Ayan o. Ayan, makita niyo yung pinya. Diba? Laki ng pinya. Yes. Siyempre magpapapicture muna rin ako dyan. Diba? Hmm. So, stop over muna. Para makapagpa-picture man lang.
Ay! Festival dito ah. Fiesta pala rito. Ta. Ayan. City of San Pablo. Seven Lakes. Ayan, Seven Lakes. Yan, mga karaidit.
Morning.
Good morning po. Yan, nandito na tayo sa Sampalok Lake. Diba? Ganda. Wow! Ang ganda niya. Ayan. Welcome to Sampalok Lake. Ayan, oh. Diba? Nakarating din tayo sa wakas. Diba? Oh, yan ang mga nagja-jogging din pala rito. Ayan, oh, sila mga nagja-jogging. Oh, ganda rin pala rito. Oh my gosh. Ang ganda. Diba? Ayun kasama ko. Diba? Ha? Ayan. Diba? Ang ganda ng lakes. Ayan. So, naglakad lang ako kasi iniwan ko yung bike ko doon. Ah, ipapakita ko sa inyo yung lugar dito. Kung gaano siya kaganda. Diba? Sobrang ganda. Kapag kayo nandito, makikita nyo ang ganda talaga, promise. Oo. Diba? Yan, may mabibilan kayo rito buko. Wow.
Ang ganda dito, promise. Ah. So, ayan guys, mga karaidit, andito.
Ganun din po pare.
Meron tayo nakita ditong rabbit, binibenta ni Kuya.
Ano po nito? May ganito pong kulay na to, may lahi itong Peruvian.
Ayan, oh. Ayan, Kuya.
Iba po ang pagkakakulot niya eh.
Ah, okay. May lahi pala itong mga rabbit ni Kuya eh. Kuya, magkano sa mga ganyan?
Ito pong guinea pig ay two fifty.
Okay po.
Dito depende sa breed. May three fifty, may two fifty, five hundred dito.
Yun. Kanyo ha. Yung may mga gustong bumili ng rabbit, ito. Hanapin niyo si Kuya. Kuya, ano pangalan mo?
Anton po.
Anton. Si Kuya Anton.
Nandito po lagi sa Sampalok Lake every week.
Ayun. Every weekend, nandito ka, Kuya. So, ayan, di ba? Ayan. Di ba? Ang ganda ng lake. Hmm. Di ba? Ganda dito. Ayan. Alam nyo, ang ganda talaga rito mamasyal. Kapag ka gusto nyo pumunta rito, pwedeng pwede. Libre lang. Diba? Ganda. Diba? Ang ganda ng ano sa gitna, oh.
So ayan mga ka-ride, nakikita ninyo, di ba? Ang ganda dun sa gitna ng lake, oh. Nilagyan nila ng ano, ng mga dahon, ay mga ano, mga damo.
Diba?
Ayan oh, pwede ka pumunta roon, magpapatawid ka. Siguro may bayad din naman. Pero magandang pasyalan, ayan.
Ang problema lang ng palitan, nakakasira ng lake.
So, ayan guys. Hello mga ka-ride, nandito tayo ngayon.
Nakakasira.
Ayan, oh. Ayan yung tilapia na uh, dito sa may Sampalok Lake. Ayan si, si Sir.
Sampalok Lake, San Pablo.
Ano po ba pangalan niya?
Janapir.
Ayun, shoutout po.
Ayan, oh, yung aming landmark, yung hagdan ng Sampalok Lake.
Ah, okay. Ayan pa pala. Ah, dapat po pala magpa-picture ako dyan. Sa hagdan ng ano, okay po, mamaya pag dumating yung kasama ko. Kasi hindi ko alam kung nasa yung kasama ko eh. <laughs> Hindi ko pa nakikita hanggang ngayon. Okay, tara. Hindi dito na daw siya. Ayan. So, marami pang mga ano dito. Marami mga bikers. Ayan yung mga bikers. Oh. Hello po, shoutout po sa inyo.
Shout out.
Hello po.
Ano kaya? Ayan,
So, ayan. Oh my God.
Ayan yung kasama ko. Nagkahiwalay kami. Ewan ko saan napunta to. Saan nagpunta? Nako. Yan. Ayan po. Ang ganda rito.
Ayan, so samahan niyo po ako ngayon. Lilibutin natin ang Sampalok Lake. Ayan, papakita ko sa inyo dito ang lugar para makita ninyo.
Sampalok Lake. Ayan na sila.
Ang ganda oh, ang daming mga puno talaga rito. Alam niyo, maganda rito mag-ensayo talaga.
Yan.
Yan. Ayan, grabe mga ka-Ride.
Grabe, ang ganda.
Ang ganda dito sa lugar na to. Kapag kayo ay pupunta rito, sinisigurado ko sa inyo na hindi kayo ma maiinip. Kita nyo naman, no, napakaganda yung mga puno, sariwang-sariwa, green na green siya. Diba? At ang kalsada, patag na patag talaga. Diba? Ayan, oh, diba? Ang ganda dito talaga. Saya pumunta rito. Kaya babalikan ko pa rin ito pagdating ng oras. Sama ko yung mga ibang team dito.
Hello po.
Yan, magkakasama-sama kami rito papunta rito. Yan. Yan.
Ayan. Ganda dito umikot. Ayan, may ginagawa pa sila dito. Diba? Ganda.
So, ayan mga ka-Ride. Ah, ngayon nakarating na ako dito sa Sampalok Lake. Hanggang dito ko na lamang po tatapusin ang aking vlog. At magkita-kita po ulit tayo sa susunod ko pang vlog. Ayan, di ba? Ayan. Siyempre, papakita ko rin yung ano, yung tilapia. Para makita niyo yung ano. Ano. Ayan. Ayan, ang tilapia. Ayan. Diba? So, ayan po. Bye-bye na po. Magkita-kita po tayo. See you!